Very slow, pero at least kahit papano we're ano tawag nito, may nakikita na tayong konting ilaw sa dulo ng ano. Yeah. Na ano naman na tayo, nare-recognize unti-unti.
Malaking hamon pa rin sa lungsod ng Baguio ang mga ancestral land claims ng mga Ibaloy. Pero mas naging pahirapan pang pagbawi sa mga ito sa naging desisyon ng Korte Suprema nitong Disyembre ng 2024. Sa kabila nito, nagkaroon ngayon ng pag-asa ang mga Ibaloy. Ayon sa IPMR, malaking bagay ito sa pagbibigay pagkilala sa kultura at mga karapatan ng mga Ibaloy sa lungsod.
Hindi nawawala yan kasi siyempre matagal nang ano yan eh, matagal nang struggle natin dito sa Cordillera yan, iba-ibang problema, iba-ibang ano, tayo naman dito sa Baguio is tungkol din naman sa recognition din lang. Pero yun nga, sinasabi ko na at least now the city government understands us. Nakikisimpatya na sila sa atin, alam na nila yung mga struggles natin, pinag-uusapan na rin dyan sa council. So parang hindi man ganun nga, sabi ko, hindi ganun kabilis, pero at least paunti-unti.
Dito sa probinsya namin sa Benguet, may limang indigenous groups, ano? At isa na yan ang Ibaloy. Now, ang City of Baguio, ang naunang nanirahan dito, nagsettle dito, mga Ibaloy. So it's just fitting na dito sa Baguio City, ang Ibaloy Day, through the City Council, ay in-institutionalize nila para taon-taon eh, ma-celebrate siya. So dito, kahit man lang, dito hindi lang Ibaloy ng Baguio ito. Galing din sa probinsya, sa Benguet, at saka ibang probinsya pa.
Kaya sa ika-16 na pagdiriwang ng Ibaloy Day, dito sumentro ang pagdiriwang para sa sapat na pagkilala at preserbasyon ng kulturang Ibaloy sa lungsod. Tema ngayong taon ay Pan-inadyoan Paunong Sika Ibadoyan o Preserving Compassion Amongst the Ibaloy Nation.
Noon, talagang mahirapan kang mag-imbita. Ngayon, nandito na sila. Kaya okay, masaya, masaya tayo ngayon.
Para mas lalo pang mapagtibay ang pagdiriwang, isang resolusyon ang ipinasa ng Konseho ng Lungsod. Ito ay ang Resolution Number 395, Series of 2009, kung saan idineklara ang ika-23 ng Pebrero bilang Ibaloy Day.
I stand before you humbly, thanking you for giving us the opportunity to serve you as your city councilor And as a result of that, with the cooperation and collaboration of each one of us from the Ibaloy Nation and the supporters, February 23 was declared as Ibaloy Day here in the city of Baguio.
Sa ilalim naman ng Baguio City Resolution No. 182 Series of 2010, itinalaga ang Ibaloy Heritage Garden sa Burnham Park na lugar kung saan pwede silang magtipon-tipon para sa iba't ibang okasyon at mga pagdiriwang.
And also, as a result of our Unjunan, we have come out with a portion of Burnham Park known to be and known as the Ibaloy Heritage Garden over there, a 1 hectare portion of Burnham Park being developed right now, thanks to the leadership of Mayor Benjie Magalong and the support of the City Council.
Sa ganitong paraan, mas mabibigyan pa ang mga Ibaloy ng sapat na pagkilala ng kanilang kultura at representasyon sa lungsod ng Baguio. Vanessa Bugtong, RNG News.